Awit ng Pagpupuri. Lahat ng matuwid dapat na magsaya dahil sa ginawa ng Diyos sa kanila. Kayong masunuri, magpuri sa Kanya. Ang Diyos na si Yahweh ay pasalamatan, tugtugin ang alpat, awit ay saliwan. Isang bagong awit, awiting malakas, kasaliw ang tugtog ng alpang marilag. Si Yahweh ay tapat sa kanyang salita at maaasahan ang kanyang ginawa. Ang nais niya ay katwira't katarungan, ang pag-ibig niya sa mundo'y laganap. Sa utos ni Yahweh nalikha ang langit, ang araw, ang buwang talang maririkit. Sa iisang dako tubig ay tinipon, at sa kalaliman ay doon kinulong. Matakot kay Yahweh ang lahat sa lupa. Dapat katakutan ng buong nilikha. Ang buong daigdig kanyang nilikha, sa kanyang salita lumitaw na kusa. Ang binabalangkas niyong mga bansa, kanyang nababago't winawalang bisa. Ngunit ang mga panukala ni Yahweh hindi masisira, ito'y mananatili. Mapalad ang bansang si Yahweh ang Diyos, mapalad ang bayang kanyang ibinukod. Magmula sa langit, kanyang minamasdan ang lahat ng tao na kanyang nilalang. Nagmamasid siya at namamahala sa lahat ng tao sa balat ng lupa. Ang isip nila'y sa kanya nagmula, walang nalilingid sa kanilang gawa. Di dahil sa hukboy, hari nagtagumpay, ni dahil sa lakas, nagwagi ang kawal. Kabayong pagdigmay, di na kailangan upang sa digmaan kamitin ang tagumpay. Di makakapagligtas lakas nilang taglay. Ang nagmamahal kay Yahweh at nagtitiwala sa kanyang pag-ibig ay kinakalinga. Hindi hahayaang sila ay mamatay kahit magtagutom sila'y binubuhay. Tanging si Yahweh lang ang ating pag-asa. Tulong na malalaki, malaki at sanggalang siya. Dahil nga sa Kanya kami natutuwa, sa Kanyang pangalan ay nagtitiwala. Ipagkaloob mo na aming makamit, O Yahweh, ang iyong wagas na pag-ibig. Yamang ang pag-asa'y sa iyo nasasalig.